Ito yung aking sabaw kagabi. Hindi ko naubos. Linagyan ko na rin ng itlog. Ayan po yung sabaw ko. Tapos lalagyan ko nito. Lalagyan natin ng okra. Tapos, yan, leaf para maluto na at makain. Sayang din kasi, guys. Ganyan lang nakakainin ko. Madali lang naman kahit na ano, 1 minute mo lang na ipakulo yung gulay at saka okra, eh okay na. Hindi ko na linagyan ng noodles kasi yung karne medyo malaki. Tapos linagyan ko na ng gulay. At ito pangpabango, coriander. So, malaki rin niya kasi yung hiwa ng ano, ayan oh, karne. Kagabi, ano yan, tatlo. Tapos marami yung sabaw. Na may extra na sabaw na ipinahingi nung ano, restaurant na nag-orderan nila. Kaya medyo marami yung sabaw ko ngayon. Hinalo ko na. Kunting kulo na lang yan, guys. Kakain na tayo. Tapos ito yung aking pangpabango. Pwede na rin natin ilagay sa loob. Pwedeng hindi lutuin, pwede mo rin ilagay para malabas yung kanyang lasa. Yan, luto na. Pwede na tayong kumain. Ipaloob natin. Yan yung okra natin, masarap. Linagyan ko ng tatlong okra. Hiniwa ko. Ayan, guys. Yan ang lunch ni ating Riva ngayon. Tapos, linulutuan ko yung amo kong babae at saka yung bata ng macaroni. Naghimay-himay na lang ako ng manok. Ayan. Thank you for watching. Kain na tayo. Ayan, luto na. God bless.